P T V, Telebisyon ng Bayan.
Sa iba pang balita, nakatakdang pulungin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang magkahiwal, uh, sa magkahiwalay na schedule mamayang gabi ang Senate President at House Speaker. Unang makikipagpulong kay Pangulong Duterte si House Speaker Pantaleon Alvarez mamayang alas siyete ng gabi. Inaasahang pag-uusapan ang magiging resulta ng botohan sa ikatlo at huling pagbasa ngayong hapon sa Kamara ng House Bill forty-seven twenty-seven o ang muling pagbabalik ng capital punishment o parusang bitay. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa P T V News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.